Ayan, at si Mama po ay saglit lang ang pagsasabog. Tapos na agad. Ayan mga kadilag. So ako'y kakain na na ito. Tapos ay papatikimin ko din si Mama mga kadilag. <laughs>
Mm. Sarap.
Sarap.
Mm.
Oh.
Mm. Sarap eh.
Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog po mga kadilag ay naririto po ulit ako sa likodan. At ako po mga kadilag ay naririto sa may ginamasan nila tatay at saka po nila tito. Tapos ay bayan po si mama. Dahil ngayong araw mga kadilag ay magsasabog na si mama ng pananim. Ba, mama dito may sinabog na ah, kala nanay.
Wala pa, doon lang sa nanay.
Ay, kay tito wala pa. Ito po yung mga fertilizer, mga ipot po iyan ng mga manok. Ayan. Doon daw po mga kadilag kay nanay may sinabog na. Mga pananim. Dito kay tito wala pa. Ayan. Bago magluto ng hapunan ay si mama muna ay magsasabog. So ito na po bali mga kadilag yung amin pong nagamasa nung nakaraan. Ito po ay naharangan na ni mama. Naharangan na namin ni mama yan ng kuwan. Lambat. Nakinalandoy mama yung atang kinabit. Bini Mara! <laughs> May si Bini Mara. Bakit? Anong iyong kinuwan? Ginawa?
Lagyan ko ng buhangin.
Ah. Ah, hindi mo lahat ay isasabog na isang ganyan lang. Ah.
Sasabog na.
Yan po ang, yan pong hawak-hawak ni mama ay kanina'y panay buto. Lahat po ay buto yun. Ay hinaluan daw po niya ng lupa. At isasabog po yan. Yan po ay mustasa, mga kadilag. Wala pa po kaming petchay at wala pong nabili si mama na petchay na punla. Ayan. Dito po isasabog sa kuwan. Halos magkasing laki lang din pala yung sa inyo ni Tito, hani, oh. Ayan, at si mama po ay saglit lang ang pagsasabog. Tapos na agad. May sabog na ang aming taniman, mga kadilag. Eh, dito na lang mama ang hindi pa nasasabugan. Ah, sa area na yun. Ah, sa kabila. Dito na lang ang petchay kapag may petchay na.
Ano naman ito?
Nung isang araw po ay kami ni Talambong naghukay na yan ng mga tinisikan tsaka si mama. Ang purpose po na yan ay para hindi pasukin ng manok. Lalo kapag ka may mga tanim ng mga kadilag ay kuwan, delikado sa manok, kakahigin. Tako'y titingin dito ng bayabas ah. Dito nga pala mga kadilag ay may bayabas ah. Ha? Ba, buhay na ito, mama.
Ay, boy, hindi na lang tayo.
Oo nga. Anong sagingin ito?
Inogog.
Inugog. Ayan mga kadilag ay yung maliliit na saging.
Yun yung mga sa harapan.
Ayun yata yung senyorita han eh, sa Maynila. Ang inogog. Yan yung mga ganito mga kadilag ang size. Na bunga. Ayaw halata na mat maliit. Mukhang buhay na mama.
Wala ng ilang araw ah.
Oo. Tatlo pala yan han eh. <laughs> Si tatay naispatan ko kanina. <laughs> Alam ko na kung sino ang nag, isa sa nagkakalbo <laughs> ng salay.
Nang.
<laughs> Huli.
Kinuha kami ba na lagi laso?
Ay, mo na. Yan naman ang next target. Ito, mga kadilag. May next target na kami na salay. Ayun o.
Ay.
Ay, nakalbo na nga. Wala na doon. <laughs> Si tatay, nakakatuwa. Ito po yung may bayabas. Ako'y titingin kung mayroong pwedeng kainin. <laughs> Ako mamaya-maya mga kadilag ay magluluto na hinihintay lang namin si Bibi. Luto ako ng ulam. Papabili ako ng pipino. Ito pwede na. Mm. Sumama lang ako kay mama dito para makita ko pagsasabog niya. Pagsasabog naman mga kadilag ay madali lang. Basta sinabog lang. At ako ay babalik na sa bahay mga kadilag. Dahil ako'y magluluto na ng ulam. Oho. At yan, nandito na po ako sa kusina mga kadilag. At ito po ang biniling ulam mga kadilag ni Bibi. So, tokwa. Tapos ito yung ito naman mga kadilag yung pinabili ko. Yan ay pipino. Ako'y gagawa ng pipino salad mga kadilag na napanood ko sa TikTok ko. Tapos ayun na din lang ang aking hapunan. Wow, diet yarn. <laughs> Yan lang ako diet mga kadilag. At ito pala ay si Bibi na ang magluluto mga kadilag. Itong tokwa. So, adobong tokwa ang kanyang menu. Si Bibi ang magluluto. Wow. Dahil yun ay specialty ni Bibi.
At yan mga kadilag, si Bibi po ay nagluluto na ng kanyang specialty. Yan, yan po di ko napapakita at nahihiya. Ako po maya-maya magtimpla mga kadilag ng akin pong salad na gagawin. Ayan mga kadilag, at luto na po itong niluluto ni Bibi na tokwa. Ang kanyang specialty. Matikman nga. Aray ko.
Kumakalat na.
Mainit. Sarap. Masarap, ate Be. Yan mga kadilag, ako po ay magtitimpla na na ito pong ating gagawing pipino salad. So ito po ang aking mga ingredients na ilalagay. So syempre pipino, tapos po ay century tuna, at saka po itong ating pang ano, dressing. Tapos sibuyas at saka paminta mga kadilag. So yan, akin na po iyang gagayatin. Gigilid ko muna mga kadilag yung iba nating ingredients. Ito mga kadilag ay napanood ko sa TikTok. Yung recipe na iyon. Parang ako'y nag-crave. Ayan. Pagkatapos atin itong huhugasan at saka hihiwain na din natin mga kadilag. Nahugasan ko na po itong atin pong pipino mga kadilag. Ayan, hiwain na po natin mga kadilag ito pong pipino. Ang lahok lang po ng ating gagawing pipino salad ay bali apat. Pipino, tapos po ay itong sibuyas, saka po yung century, and yun po ang ating paminta.
So yan mga kadilag, bali atin na pong titimplahin yung atin pong pipino salad. So ilagay na po natin tong ating pipino dito po sa ating mixing bowl. Ayan. Para mahalong maigi, dito ko na nilagay. Dito ko na titimplahin. Tapos, ang isunod natin mga kadilag ilagay ay ito pong ating century tuna. Atin na pong ibuhos lahat. Ito po ay spicy. Ayan mga kadilag. May price pa yan, thirty-six pesos. <laughs> Tapos, susunod na po natin mga kadilag ay ang paminta. Ayan, ito po yung napitpit ko na. Dalawang peraso lang mga kadilag. Matapos po nating ilagay ang ating pong paminta, ngayon naman po ay ilagay na din po natin ang ating sibuyas. Ang hiniwa. Ayan. Pagkatapos po ay ilagay na po natin itong mayonnaise. Ayan mga kadilag. Tapos atin na pong haluin mga kadilag. Pwede pa naman iyang dagdagan ng mayonnaise dahil madami pa yun. Miguel, gusto mo nang matikman ng salad? Yung aso namin mga kadilag. Pag nakakarinig yun ng tao dito sa kusina, ay si tumatahol na. Gusto na niyang kumain. Hmm, mukhang nakakatakam nga ito mga kadilag. Mukhang masarap itong napanood ko sa TikTok na recipe na ito. Bago ko makalimutan mga kadilag, ay lagyan din pala natin ng kaunting asin. Konti lang. Tikman natin mga kadilag. Kukuha ko ng isa. Kinamay na eh. So, lagyan natin ng sauce. Mm.
In fairness, masarap nga. Ang tikim mga kadilag. Oops. Mmm. Sarap. Pag nagtitimpla ako ng ganito mga kadilag, gusto ko yung madaming mayonnaise. Ayan. Sinasalin ko na dito sa mangkok ang ating pipino salad. <laughs> Parang ano, upo. Ayan mga kadilag. So ako'y kakain na na ito. Tapos ay papatikimin ko din si mama mga kadilag ng ating pipino salad. Ayan, at papatikimin ko na si mama. Narito kami sa salas. Tumikim ko mama ng pipino salad.
Madaming ko.
Mm, daming ano yan, mayonnaise.
Madaming mayonnaise.
<laughs> Hindi tinipid. Nagpadami din yung sabaw.
Mukhang masarap pa, hindi pa na.
<laughs>
Mm. Masarap.
Sarap.
Mm.
Oh. Masarap nga mama. Maganda na kayo magandang pang diet iyan. <laughs>
Masarap.
Ako'y kakain na din po mga kadilag ng ating pipino salad. Nanay po'y nakatambay sa labas. Sa duya. Ay, bay din na pala. Nanay, pipino salad. Tikman mo po. Maglagay ka pa nanay pag iyo pang...
Aba, masarap ito.
Mm.
Mm. Masarap pa ni. Ayun na.
Sarap. Kuha ka pa nanay kapag ka gusto mo pa. Madami pa. Mara, Bini Mara, gusto mo? Gusto mo ng pang-diet? Oh, inuubo. Gusto mo ng pang-diet? Sarap yan.
Mama, pahingi.
Oh, halika na, ini. Halika. Ayan mga kadilag, at ako ay naglalagay na din po.
Ay, min.
Nasa kwarto nanay. Yun ay namahaw, kaya busog daw siya.
Ano yan?
Pipino salad, Nini. Kuha ka ng lagayan sa kusina.
Hindi ako, hindi ako nakain.
Hindi ka na ng pipino. Pinaglagay ko din po si tita.
Mm, masarap.
<laughs> Natikman mo na, tita?
Mm.
Mm. Si Bini Mara nagustuhan, oh.
Sarap nito ay malamig.
Oy, oo nga, ani. Masarap din malamig. Bini Mara, sarap.
Si Bini Mara ay bansa.
Aba, may honor iyan. May honor.
Yan with honor.
Hindi ko alam may award din. Hindi ko lang. <laughs>
<laughs> Aba, may award na si Bo.
Hmm, hindi ko na.
Galing ni Bo. Partida. Yun po mga kadilag ay ilang araw pang di nakapasok dahil sila yung nagpunta ng Visayas.
Buwan.
Oo, oh, isang buwan.
Hindi ako nagpupost.
<laughs> Oo. Mm.
Ang bayad ko rin sa
Nanay, pwede pa. Mm, may gamit pa.
Pupunta ako sa taas.
Ito pala yung nakakabusog din. <laughs>
Quality ay daw yan.
Bo, ah. Healthy nga ito at gulay. Ay, prutas. Mm.
Daw ano pagkaalis niya. Ay, hindi na nga di pag hindi
Mama, Miguel! Yang iyong damit inilalabhan mo!
Sarap mga kadilag. Mm. Mm. So yan mga kadilag, busog po ng pipino salad. Yun lang po ang aking hapunan ngayon. <clears throat> At si Miguel ay gusto na din kumain yung aming aso. At dito na po nagtatapos ang aking vlog. Salamat po sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. Maraming salamat po. Mag-ingat po tayo lagi. Bye-bye po. Bye, Mara!